Okay guys, magandang hapon po sa lahat. <laughs> Ito. So dito po tayo ngayon sa Shell. Taas vlog tayo ulit ng kung paano ang tamang paglagay ng hangin, no, sa ating gulong, no, kapag may sealant. So my case NMAX is 36, no, sa luyo, sa likod na gulong. So yung kanyoto, no, kanyoto ng gulong ay sa ibabaw mo idiin, tas lagyan mo ng pressure, ganun. Kasi pag sa ibabaw mo ilagay yung kanyoto, hindi dito sa taas, dyan, hindi dyan, yung sealant is babarado yung sealant dyan, so hindi maigi or hindi tama kapag lagyan mo ng hangin tas may nakabara na sealant, no. So same case, no, dito sa harap na gulong. So yung kanyoto natin ay sa na, dito na sa itaas, no. So lagay lang tayo ng hangin. Ang mangyari din kasi kapag sa ilalim mo <laughs> mailagay yung yung kanyoto, eh yung machine na yan, yung machine na para sa hangin, no, magi-error yan, no? Error 1 kasi hindi makapasok yung hangin. May possibility rin na masira yung kanyoto kasi magiging barado sa sealant, no, tire sealant. So ganun lang, simple lang, no? So yung kanyoto dito sa itaas, then yung gulong mo like sa harap kapag hindi nasa baba, so i-move mo lang yung motor, no. So ganun lang, simpleng vlog lang, no, kasi yung isa kong vlog tungkol sa gulong is Bisaya. So Gawa ko ng isang vlog na Tagalog version, no? Okay, so salamat po guys, no, sa papanood sa papanood pagpapanood salamat po sa panonood ng aking munting vlog, no? And kayo dyan, hindi pa nakasubscribe, subscribe naman kayo doon. Okay, salamat po. Punta muna ako ng workplace ko. Thank you and God bless po.